Magandang araw ulit sa inyo mga boss. At ngayon dito sa Twin 88 ay meron na naman tayong isang video. So dito sa video na ito ay sagutin ko yung tanong dun sa comment ng isa nating viewer. So ang kanyang tanong ay regarding dito sa finiture ko na Bluetooth receiver transmitter. Good day sir, ask ko lang kung stereo po yung transmitter niya. <laughs> May nabili po kasi ako nun, stereo lang siya sa RX. Ang sabi niya, may nabili siya na stereo lang sa receiving o sa RX, pero sa TX ay mono na. Stereo daw naman ang TV niya at yung video na pinanonood doon sa TV. So, ang tanong niya is kung ang transmit mode nito ay stereo pa din. So, the best way na masasagot ko yan ay through demographic na lang. So, ang MP3 recording na may meron ako dito na maganda yung stereo quality ay copyrighted song. So, yun din yung gagamitin ko pero hindi ko na lang i-on yung amplifier. So, ang titingnan natin yung indicator light dito sa aking mixer. So, makikita natin yon sa indicator pa lang kung mono siya. Kasi pag mono, sabay lang yan ng sabay. Pag stereo, so meron siyang difference. Merong portion ng music na mas malakas yung right channel or mas malakas yung kaliwang channel. So, set up natin.
You are watching Twin 88 channel. Don't forget to subscribe.
So, eto siya mga boss, ano? Naka-plug na yung RCA. At yung RCA na yan ay papunta dito sa laptop. So, open ko na rin itong laptop. So, ito kasi chargeable. Actually, kahit matagal kong gamitin, tagal din malobat. Hindi ko pa siya nalalobat. Eh ngayon, kaka-charge lang ulit. So, demo lang naman. So, buksan ko muna yung ating mixer. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga boss, na dito natin titingnan kung may difference ba yung first channel at saka second channel natin.
So, Bluetooth mode. Pag nagbi-blink yung red na yan, ibig sabihin walang nakapair sa kanya. So, para makita natin. Sa transmit mode, boss, kulay pula ang ilaw nito. So, tingnan natin kung naka-set muna siya sa transmit mode na bulol. Okay. Yan, naka-TX. At pag umistop yan, ibig sabihin nag-link yung dalawa. So, kung hindi, ulitin ko na lang. <laughs> Dapat kasi yan. Mapansin nyo, pareho siyang tumigil. Nakahinto yung pagbiblink. At eto, mabagal na yung pagpatay sindi noong red light na yan. Ang ating audio source nito ay yung laptop na yan. So, ilagay ko lang siya dito. At mag-play tayo ng music. So, yan mga boss ang napili kong kanta. So, talagang hindi natin pwedeng i-play yan. I-play yung sounds o maglabas ako ng sounds kasi patay tayo. <laughs> Patay tayo kay YouTube. Copyright yan. So, ito, pag piniplay ko yan, talagang rinig na rinig mo yung stereo quality niya. No? Yung pagpanning ng guitars kasi ilang gitara ito. At minsan doon sa drums. So alam ko na super stereo recording yung remastered na yan. So yun yung ipi-play ko. Pero again, wala akong nakabukas na naka-power on na audio amplifier. Baka madali tayo ni YouTube niyan. So ipi-play ko na ito. At tingnan natin dito. So ngayon pa lang, may nakikita na tayong difference. Pansin nyo, minsan mas mataas tong right channel at nag-i-interval sila na ganyan. So yung magsasabay lang sila ng point dun sa taas, siguro yun yung center channel. So yan, mapapansin nyo, parang minsan malakas ito o usually malakas ito. So nasa mixer tayo. At ayan, pag gumigitna na, nagsasabay na sila. So ibig sabihin yan, nag-stereo mode siya. So naka-transmit mode tayo, oh, nakalock pa rin yung aking Bluetooth transmitter dito sa Bluetooth ng mixer. So yan, meron tayong proof na nagta-transmit siya ng stereo.
So boss, etong sa akin na ito ay on stereo mode. So kasi kita naman natin dito sa indicator na hindi siya parating sabay. Kung mono yan, sabay lang yan. Oh, ngayon mas lumalakas tong first channel kaysa dun sa second channel. So kung mono recording yan, parehas lang yan. Parehas lang magiging audio indication yan. Na isang signal lang kasi yon pag mono. So kay Boss Leo GC Breezy, grabe pangalan. <laughs> Sana nasagot ko yung tanong mo. May proof na tayo na nagta-transmit ng stereo mode yung Bluetooth transmitter na may meron ako dito. So subukan mo rin, hindi naman kamahalan to. Hindi ko na lang matandaan yung actual price, pero parang 600 or 700 plus ang bili ko. So nasa unboxing, dalawa na kasing video na ito eh. So hindi ko alam kung alin sa dalawa ko inilagay yung link kung saan ko siya binili. Sana nasagot ko ang tanong mo at nakatulong sa iyo. Ganda, nagpapasalamat ako doon sa mga regular na nanonood dito sa channel. Thank you, thank you very much po. At doon sa mga sumusuporta, regular na sumusuporta dito. So thank you. At abangan nyo ulit yung susunod kong video.